Meron pa bang ibang inihaing hakbang si Senator Bong Go upang ilapit ang mga serbisyo ng gobyerno sa mga Pilipino bukod sa pagpapatayo ng mga Malasakit Centers? Alamin sa Siyasat Presents DWIZ Track Record Report.
Hello IZ Track Record, nabalitaan ko ay nais ni Senator Bong Go na ilapit ang mga government services sa mga Pilipino mapasaan mang bahagi sila ng bansa. Pero bukod sa usaping pangkalusugan, mayroon pa ba siyang ibang nagawang hakbang para matupad ang goal niya?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents DWIZ Track Record.
Ayon sa aming pagsisiyasat, taong 2020 nang isulong ni Senator Bong Go ang Senate Bill 1738 o ang E-Governance Act of 2020. Bilang kasagsagan nito ng pandemya, maraming serbisyo mula sa gobyerno ang nahirapan ng mga Pilipino na ma-access dahil sa mga protocol na kinakailangang sundin. At upang maiwasan ang pagkalat ng virus, maraming empleyado ang nagbago ang work setup, kabilang na ang mga government employees na siya namang nagbibigay ng assistance. Kung kaya naman ninanais ng panukala na ito na mag-transition ang lahat ng government agencies at gawing available ang mga ito online at sa maraming channels para sa kapakinabangan ng mamamayang Pilipino at maging hassle-free ang mga transaksyon at appointments nila sa mga ito. Bukod pa riyan, isa sa mga adhikain nito ay ang mas pagandahin at palakasin ang serbisyo na ibinibigay ng mga agency upang matulungan ito na maisakatuparan ang kanilang ipinapangakong misyon sa mga Pilipino. Papatnubayan naman ng Department of Information and Communications Technology o DICT ang implementasyon ng panukala kung sakaling maisabatas ito. Ang pagsusulong ng panukala na ito ay isa lamang hakbang ni Senator Bong Go upang masolusyonan ang mga kinakaharap na problema at aberya sa pag-avail ng mga nasabing serbisyo. Isa rin itong paraan upang mas mapaigting ng senador ang kanyang nagpapatuloy na layunin na ilapit ang mga serbisyo ng gobyerno sa mga Pilipino. At iyan ang track record ni Mr. Malasakit. Para sa Siyasat Presents DWIZ Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents DWIZ Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.